Isang umiinit na emotion na maaaring nangangailangan ng iyong mabilis or immediate. Hello Dreamers! Ako si Angel, ang inyong lingkod, Duray TV. Sa video ko ngayon ay ibabahagi ko po sa inyo ang karugtong ng aking tugon sa katanungan ng isa nating taga-subaybay. Ang kanyang katanungan ay tungkol doon sa binibigyan siya ng puti na bracelet at ito daw ay galing sa kanyang ina. So, hindi ko po masyadong na-explain sa kanya kasi hindi ko nga klaro masyado kung ano ba ang buong detalye sa kanyang panaginip. Kaya sa inyo mga katanungan, mas madali natin mabigyan ng tugon kapag binibigay ninyo ang buong detalye. Halimbawa, ano yung nararamdaman, paano ito nagpakita sa inyong panaginip, ano ang mga naganap or ano yung mga kaganapan sa inyong panaginip. Mahalaga po sa akin yun dahil ang bawat detalye ay tumutukoy sa mga, yun yung nag-guide sa atin patungo doon sa kung ano talaga ang mensahe ng inyong panaginip. At paulit-ulit ko itong sasabihin sa inyo na ito ay isang general interpretasyon, kaya hindi ito nag-a-apply sa lahat sa inyo. Ito ay nakadepende lamang sa kung ano ang mga nangyayari sa inyong buhay ngayon. Kaya lagi kong sinasabi sa inyo, tingnan at unawain mabuti ang mga nangyayari sa inyong buhay ngayon at gamitin ang inyong sariling intuition at mag-connect directly sa mga impormasyon na ibabahagi ko. At kung ito ay nag-resonate bawat isa sa inyo, please give us a comment. At huwag niyo din kalimutang mag-like, mag-subscribe at hit ang notification bell para maging updated kayo lagi. At para labis niyong maintindihan ang ibig kong sabihin ng inyong panaginip, ay panoorin niyo ang video na ito hanggang sa matapos. At sa mga hindi pa nakapag-follow sa akin sa aking Facebook page, please i-follow niyo ako, Duray TV, at i-share niyo na din. Maraming salamat. Ang pagkakaroon mo ng panaginip tungkol sa ikaw ay binibigyan ng puti na bracelet, ito man ay galing sa iyong nanay or galing sa iyong tatay o di kaya sa iyong kapatid, basta someone. Ito ay maaaring nagportend ng recognition at honor. Isang umiinit na emotion na maaaring nangangailangan ng iyong mabilis or immediate attention. Maaaring naghahanap ka ng domestic bliss para sa katahimikan or para sa isang klase ng pagtakas. Maaaring ang panaginip ay isang signal para sa iyong creativity at sa iyong mind power. May isang relationship or may isang tao na nangingibabaw sa iyo. Ang isang tao na nagbibigay sa iyo ng bracelet sa panaginip ay maaaring nag-signify sa projection na iyong totoong nararamdaman para sa iba. Minsan ay kailangan mo ding magpakasawa sa sarili at hindi mag-alala sa mga consequences. Ikaw ay nagiging less civilized or nagiging less restrained at nagiging more free and instinctive. Ang panaginip ay isang mensahe para sa aspect ng iyong subconscious. Siguro ay sinusubukan mong i-elevate, kumbaga, ang iyong sarili sa mas mataas na level ng consciousness. Ang pagbibigay sa panaginip ay maaaring nag-symbolizes din ng kawalan mo ng kakayahan at freedom. Siguro ay kailangan mong i-incorporate ang iyong mga aspects sa iyong own self. Maaaring ikaw ay nagpapahayag ng takot or galit or mga frustration, lalo na kapag ang mga bagay ay hindi naaayon sa iyong kagustuhan. Kaya ang panaginip na ito ay maaaring nangangahulugan sa iyong passivity sa isang sitwasyon. Siguro ay dapat kailangan mo na ding tingnan ang mga bagay. Subukan mong tingnan ang mga bagay sa ibang point of view naman. Ang bracelet sa panaginip na ito ay maaaring isang issue sa iyong neck or di kaya sa iyong lalamunan. May mga tao or may mga bagay na maaaring makakapagpa-trigger sa iyong emotional memory. So, I think kailangan mo na talagang i-confront or kailangan mo nang harapin at trabahuin ito ng mabuti. Sa tingin ko or siguro ay kailangan mo munang bumaba konti sa iyong masyadong mataas or matayog na ambisyon. Dahil ang panaginip na ito ay isang premonition para sa iyong nararamdaman na kalungkutan. Parang nakikiride on ka lang kung ano ang mga ginagawa ng iba.
Yung parang go with the flow ka lang. Pagkakaroon mo ng panaginip tungkol sa binibigyan ka ng bracelet or alahas galing sa isang tao katulad na lamang ng iyong nanay, madalas ito ay nagsignal ng mga unresolved issues na pertaining sa isang specific na tao. Katulad na lamang ng iyong kapatid or nanay or close friend, basta isang specific na tao. Ikaw ay maaaring nagtutungo na sa iyong direksyon or sa iyong goal. Ang panaginip ay maaaring nagtuturo sa life of ease, relaxation at comfort. Nilalagay mo ang iyong faith sa kamay ng ibang tao. Ang someone na nagbibigay sa iyo ng bracelet sa panaginip ay tungkol sa iyong unwillingness na intindihin ang mga issues. Siguro ay nararamdaman mo na medyo shaky na ang iyong posisyon. Siguro ay kailangan mo na talagang i-incorporate ang iyong katangian bilang mabuting tao sa iyong sarili. Ang iyong panaginip ay isang mensahe para sa iyong mga repressed aggression at sa iyong takot na humarap or harapin kung ano mang mga issues na iyong kinakaharap. Ang nagbibigay naman sa panaginip na ito ay nag-symbolizes ng iyong kalungkutan at sa iyong pangangailangan to be uplifted. May mga pagkakataon na over-controlling ka din. Something or someone is holding back your success. Ang iyong panaginip ay isang indikasyon para sa iyong overall well-being. Merong mga bagay sa iyong buhay na hindi naman perfect. At ang bracelet sa panaginip na ito ay isang premonition para sa iyong paghahanap ng stability at security. Siguro eh may matagal mo nang tinatago ang sakit na ito to the point na parang nakakalimutan mo na kung anong sakit, anong <laughs> gaano ka-intense, kumbaga how it feels like ang pain na ito. Kailangan mong magiging more expressive sa iyong totoong nararamdaman dahil ang panaginip na ito ay nag-represent sa nararamdaman or sa mga issues mula sa iyong nakaraan na hanggang ngayon ay maaaring dala-dala mo pa. Siguro you are moving Painfully, slowly, tungo sa iyong goal. Ang panaginip ay maaari ding nagsasaad ng celebration or happy events. Maaaring ang iyong mga goals take a lot of hard work para maabot ito. And you are working on finding yourself at sa pagkuha ng core sa mga bagay. Panaginip na ito ay maaaring isang indikasyon para sa iyong subconscious thoughts and ideas na maaaring nag-flow sa iyong mind or sa iyong isip. Maaaring nagpapahayag ka ng mga emotional turmoil. Nararamdaman mo din na sa tingin mo ay lahat ng mga mata ay nakatuon sa iyo. At ang panaginip na ito ay maaaring nagsignal para sa iyong desire na magiging more emotionally open. Maaaring ito ay nagsignal sa iyo na linisin na at i-reorganize ang iyong buhay. So that's all for today. Sana nagustuhan nyo ang dream interpretation na ibinahagi ko sa inyo ngayon at makibahagi na din sa inyong mga opinion at katanungan sa pamamagitan ng pagkomento sa baba. At kung bago ka pa lang sa aking channel ay huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe at i-hit na din ang notification bell para magiging updated kayo lagi. At sana i-follow nyo din ang aking Facebook page, Duray TV, at i-share nyo na din. Maraming salamat. Hanggang sa muli. Paalam.